UAV online. Be advised, hostile VTOL inbound.
Bakit kailangan kong gawin kahit labag sa kalooban yung mga ipinag-uutos mo na singtatag ng kalokohan? Hindi ko rin alam. Basta sa'yo laging tapat, basta yung usapan na ibibigay sa akin lahat ng mga gusto ko o kung ano man ang gustong hilingin, di ka nagdalawang isip nung nagawa mong sagipin ang tulad ko na alila pa dati ng kahirapan sa pinansan dahil sa mga tiwali. Lumabas yung totoong tigas bilang isang mamamayan, nagtitiis sa maliit na kita pero hindi sapat yun, lalo pag gipit ka bata. Yan ang tugon mo sa pag-uusap natin sa dilim. Di ba may tanong ka sa akin, gusto mo bang makatikim ng ginhawa sa buhay, mga material na bagay? Basta sumama ka sa akin, lahat yan ibibigay. O kung kulang pa, alak mga babae, marami dyan. O kahit bisyo ng demonyo, sige sa'yo na yan. Basta sa akin ka magtatrabaho, sundin mo lang ang sasabihin. Yung pondo mo sa alkansya, akin ang pararamihin, bibigyan pa kita ng bonus. Gusto mo rest house, di ba? Pero yung takbo ng buhay mo, bigla na lang mag-iiba. Dahil ako na ang amo mo, bayad ang oras mo ng mataas, gagawin mo ang nais ko, wag na mag-isip na kumalas. Di naman mahirap yon. Yung gagawin mo ay madali lang, basta wag ka lang sa akin gumawa ng kamalian. Gusto ko tapat ka lang at sa akin ka lang papanig. Matalik mo kung kaibigan, halos sa'yo lamang sasanib. Kaya ko silang buhayin. Maraming umasa at napaikot, subalit yung ilan sa natulungan, tila madali nang nakalimot. Diba ako rin nang umay sa nasira mong buhay, ako rin ang dahilan kung bakit meron ka ng bahay. Tapos sasabihin mo, di mo ako kailangan, sinungaling ka, mali ka ng kinalaban. Ultimo yung maka-Diyos, ako na ang gustong sambahin, yung nakawin na ako, diba? Opo, ang sarap ng kain. Kahit nga yung mayayaman, mas pinili ako mahalin. Kulang na lang kasal siguro bago pa ako galawin. Wala ka maipagmamalaki kung di mo ko kasama. Wag mo akong bantayan at di kita asawa. Isa ka lamang tukso na nasa isip ko ay nakalutang, pero nang dahil sa iyo halos mabaon sa utang.